Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Noong nine, uh, twenty ten, nagkaroon ng amendment ulit uh, yung Republic Act nine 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 four, yung Expanded Senior Citizens Act. Noong kasing nineteen ninety-two, nagbigay ng twenty percent discount yung batas R A seven four three two sa mga senior sa pagkain, sa transportation, sa hotel, sa gamot. Okay.
Hmm.
Noong twenty ten, in-expand yon. So magmula noong twenty ten, pagkakain ka sa isang fast food na one hundred pesos, tatanggalin muna yung V A T na twelve pesos. So yung eighty-eight pesos, yun ang bibigyan ng twenty percent discount. Yun yung expanded doon.
Ah, okey, mm.
Kaya magmula noong twenty ten, pursuant to R A nine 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 four, ang total discount ng seniorcitizen sa mga V A T-able na items ay twenty, uh, twenty-nine point six percent.
Oh, lumaki pa.
Oo, kasi aalisin mo muna yung V A T bago mo bigyan ng twenty percent discount.
Yung V A T.
So yun yan. Uh, merong mga batas na nagbibigay ng ayuda. Remember, uh, nineteen ninety-two, R A nine seven four three two, two thousand four, R A nine two five seven, at twenty ten, R A uh, nine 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 four, hindi gumawa ng N C S C yung lahat ng batas na yon.
Okey po.
In comparison, pagka ang pinag-usapan natin yung I P, yung Indigenous Peoples, no? Noong nineteen ninety-seven, nagkaroon ng Republic Act eight three seven one, yung Indigenous Peoples Right Act or I P R A Law.
Yeah. I P R A Law, yes.
Nung lumabas yung I P R A Law, gumawa na yung batas na yon ng N C I P, National Commission on Indigenous Peoples. So ibig sabihin kung ano yung nakalagay doon sa batas, merong komisyon na mag-i-implement.
Yes. Mhm.
Samantalang sa seniorcitizen, nagkaroon ng batas noong nineteen ninety-two, na-amend noong two thousand four, na-amend noong twenty ten, pero hindi gumawa yung mga batas na yon ng N C S C.
Mas ahead pa, mm.
It took only in twenty nineteen na nagkaroon ng Republic Act one one three five zero creating the N C S C.
Oh.
So ito yung problema nun kasi na-delay ito.
Ayun.
So medyo hindi simple na i-transfer ng D S W D yung trabaho niya sa N C S C.
Yes.
Kasi kailangan muna yung N C S C. Ano ba yan? Uh, capable na ba yan?
Mhm.
Hindi kagaya noong N C I P na pagka labas na pagkalabas ng batas, gumawa ng N C S C, so nag-uumpisa sila from zero. Puntahan natin yung Magna Carta on Women, di ba?
Okey.
Merong Magna Carta on Women, pero bago pa nagkaroon ng Mag-, Magna Carta on Women, meron ng Commission on Women.
Oh.
So nung magkaroon ng Magna Carta on Women, institutionalized lang yung Philippine Commission on Women. So yung pong seniorcitizen, noon lamang twenty nineteen, sa kabilaan ng katotohanan noong pang nineteen ninety-two, meron ng batas para sa seniorcitizen. So ngayon, yung mga trabaho ng D S W D na itatransfer sa amin, hindi pa na i-transfer.
Ayun.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!